Tara, ibanan nyo nga ni po kami sa panibagong routine niya ni po namo ni Musume.
Med
Medyo nakakapanibago nga ito nga pong mga ginagawa namin. Sa ngayon nga po kasi ay medyo naninibago pa nga kami ni Musume. Dahil halos kalilipat lang nga namin ni Musume kaya parehas pa nga po kaming naninibago.
dahil kaya
Kaya tara, samahan nyo kami. Ito na nga po kahapon, pagkatapos nga namin na mag-breakfast ay eto nga po ay naglakad-lakad lang muna nga kami dito nga po sa napaka-peaceful na place.
eto
Sobrang ganda nga talaga ng place dito at napaka-peaceful. At dito nga po ay akala mo nga po ay wala ka nga talagang problema.
at umagang
Umagang umaga nga ay rinig na rinig mo nga talaga dito ang mga huni ng ibon. At dito nga po ay iwas ka nga po sa ating mga marites.
at
Pero yun lang nga po ay nakakamiss at wala din nga po akong kamaritesan.
pero
At dito rin nga po kung madami kang ang tanim ay madami ka rin nga pong aanihin.
at at
Dito rin nga po ay wala nga po akong taga-video kaya kami lang nga po ni Musume yung nagbibidyo nga po sa sarili namin. Ito nga po ay si Sumi ay sobrang nakakatuwa nga po at sobrang naasahan ko na nga po pagdating sa mga videos.
eto nag
Nagpapalit-palitan lang nga po kami nito nga pong camera para nga po pati si Musume ay masama na rin nga po sa pagbablog namin.
kaso
Kaso nga po ay mas gusto nga ni Musume siya ang mag-video kumpara siya ang videoan. At pagkatapos ko nga po palang kumuha nga po ng papaya, ay ito naman nga pong malunggay.
bali
Bali yung lulutuin nga kasi namin ni Musume ay yung tinola nga pong manok.
lahat
Lahat nga po nang nakikita nyo nga pong video na wala si Musume ay siya nga po yung nagbibideo sa akin. Ito rin nga po si Musume ay nahihilig na rin nga po sa pagbablog.
and
May mga oras nga po na gustong gusto nga talaga ni Musume na siya nga yung nagbo-voice over.
may kaso
Kaso nga lang pag siya nga yung magbo-voice over ay inaabot nga kami ng 3 araw bago nga ito ma-post. Pag tinamad na rin nga po kasi siya ay hihintayin ko hanggang sa maging gusto niya nga po ulit.
pag pagkat
Katapos nga po namin kumuha nga po nitong malunggay ay hihimayin na nga po namin ito ni Musume ng isa-isa.
dito
Dito rin nga po pala ay medyo natatagalan nga po ako sa pag-upload ko nga po dahil hirap nga po kami sa signal at wala nga po akong sariling wifi.
dahil at
Minsan nga po ay nag-aagawan pa nga kami ni Musume nitong cellphone.
bali
Hindi ko na rin nga po pala napakita nga po ang pagluto ko nga po ng tinola.
gaya
Kaya nga po kasi nang sabi ko ay nag-aagawan nga kami ni Musume nitong cellphone.
madami
Dami kasi siyang games dito nga sa aking cellphone kaya talaga ay minsan umiiyak pag hindi ko nga pinapahiram.
sobrang
Sobrang nakakatuwa nga po at kinakain nga talaga ni Musume ito nga pong mga gulay.
may
May nangani po palan kamo magkaon.
at
Nung medyo hapon-hapon na nga po ay kinuha ko na nga po pala ito nga pong sinampay ko.
bali
Bali sinampay ko lang nga po ito dahil nabasa nga po ito nung medyo umulan. Kinuha ko na rin nga po at baka umulan pa nga. Bali pinapadala ko na nga po kay Musume kaso ito nga po at ayaw niya nga.
ba me.
Medyo naiinis na nga po kaya ang ending ako na lang nga po yung pumasok nga po nito nga pong sinampay. At syempre dahil nakalimutan ko nga itong cellphone kaya kinuha ko na.